Iniwan namin sandali si Batang Anino dito sa grooming. Pagbalik namin, hindi nga siya makita. At eto na naman, nakatambay sa salamin, hindi niya makilala ang sarili niya. Ngayong araw nga ay magpapa-beauty si Batang Anino. At eto nga, syempre ayoko siya makalbo. Kaya naman bago kami pumunta sa grooming, chinek ko muna yung balahibo niya kung may mga buhol ba. At nakakita nga ako na madaming buhol. Kaya naman dali-dali ako naglagay nitong KND Detangling Spray. Ayun nga, at isprayan lang natin yung mga may buhol. After naman nun ay i-brush natin. Dito talaga makikita nyo kung gaano ka-effective itong KND Detangling Spray. Napapalambot kasi nito yung mga buhol ng fur babies nyo. Kaya naman sobrang dali na lang talaga siyang i-brush. Mahirap kasi matanggal ang buhol kapag nga brush lang ang ginagamit nyo. Tignan nyo naman kung gaano kadami nakuha kong buhol. At dahil dyan, ligtas na nga ang buhok ni Batang Anino, hindi na siya makakalbo. At ayun nga, dumiretso na kaagad kami doon. Nag-tricycle na nga lang kami at baka nga mainitan si Batang Anino. At ayun, nandito na nga kami kaagad. Wala nga kaalam-alam si Batang Anino, nagugupitan na siya ngayon. Akala niya nga sa galaan kami pupunta. Maya-maya nga dumating na nga itong magugroom sa kanya. At ayun, syempre, chinek niya muna kung may mga buhol-buhol. At ayun, wala nga, kaya hindi siya makakalbo. Nakasit pretty pa nga si Batang Anino dito habang chinecheck siya. Diyos ko, napaka-cute talaga ng batang ito. Kaya naman lahat talaga nang gigigil sa kanya. At ayun nga, pinasok muna siya dito sa may pet hotel. At nalingat nga lang kami saglit, bigla na lang nawala si Batang Anino. Nagpanik nga kami kaya naman tinanong namin kung nasaan siya. At tinuro naman ng groomer, nandoon daw sa may taas. Hindi nga lang daw siya makita kasi nga madilim at maitim siya. Kinabahan naman talaga kami na sobra. At ayun, maghihintay na naman kami dito ng 1 to 2 hours. Ang sinasuggest talaga nila dito, balikan na lang daw. Pero kapag nagpapagroom kasi kami, hinihintay talaga namin hanggang sa matapos. At baka hanapin kami ni Batang Anino tapos wala kami ma-stress. Ayun nga, in-start na nga siyang gupitan. Alam niyo ba, sobrang bait talaga ng groomer na to. At napakagaling din ang gawa niya. Mabilis nga lang siya natapos kasi nga tinrim lang siya. Halos 1 hour nga lang kami naghintay dito, napakabilis. At ayan na, tingnan niyo naman ang itsura niya. Grabe, napakaganda talaga ni Batang Anino. Kaya lang hindi ako nakapagdala ng ipit niya, kaya naman napagkakamalan siyang boy. Napakaliit talaga ng mukha nito, lalo na sa personal. Tingnan niyo naman, mukhang hindi siya na-stress. Ito nga ang gupit niya, mukha na naman siya makulit. At ito nga, syempre maging responsible pet owner tayo. Kaya kailangan talaga mag-diaper at baka umihi sa SM. Pero ito naman si Batang Anino, hindi to umiihi kahit saan, kahit nga may diaper siya. At ayun nga, nandito na naman kami sa favorite namin ng daddy niya. Pinasakay ko nga muna siya dyan habang naglalaro kami. At maya-maya nga nandito na kami sa Pop Park. Diyos ko, akala nga ni Batang Anino birthday niya na kasi may mga lobo-lobo. At ayan nga, pag-uwi namin, tignan niyo naman, napakatamlay. Siguro nga sobra siya napagod ngayong araw. At eto naman si Batang Putik, nandito na naman sa salamin. Hindi tuloy makasalamin si Batang Anino. Maya-maya nga ay nakabuelo na siya. Abay, parang kinikilala niya nga ang sarili niya. Dahil umikli na naman ang buhok niya, hindi niya na naman makilala. Nagtataka nga talaga siya kung sino yung nasa salamin. Last time nga ganito ang itsura niya. Tingnan niyo naman, napaka-cute talaga. Hindi nga nagbabago ang itsura ni Batang Anino, lagi na lang siyang maganda. Ganun nga din ang ginawa niya noong nakaraan. Pagkatapos niya nga i-groom, tignan niyo naman, inaway-away ang sarili dahil hindi niya nga makilala. Hindi ko nga alam kung ano tumatakbo sa isip ni Batang Anino habang nakatingin siya sa salamin. Nagtataka nga siguro siya kung bakit ginagaya yung mga galaw niya. Kaya naman kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment niyo naman kung taga saan kayo. Para malaman namin kung hanggang saan umaabot ang video na to. I-comment niyo na din yung mga pictures ng fur babies niyo na lagi nakasubaybay sa amin. Marami pong salamat sa panonood. At bago matapos ang video na to, Ito nga pala yung KND Detangling Spray.
Share ko nga sa inyo itong mga products namin.
Gamitin mo to kung madaming Buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section. At ay meron akong bago nilalaro ngayon at bawal na bawal po ito sa mga bata. At siguraduhin nyo rin na extra lang ang gagamitin nyo. At ay nagbet nga lang pala ako dito ng 500.
Ayun. Ayun, nakatatlo oh. Ano labi na? Ayun, naka 2.5. Wild do tatlo. Wala, 6,000. Naka 14K na ako, lab. Ayun, 17K. Ito, ay. Nakachamba. Panalo ko pala talaga dito eh, no? Ang dami! 21K!
At ay kung gusto nyo maglaro, ilalagay ko ito sa comment section. Bawal na bawal po ito sa mga bata.